Yun, no? Ang content naman natin ngayon ay tinatawag nating jac s1. So, ito siya, outside body. Ayan, kung nakikita nyo. Tapos yung bayo ko, naglagay ng roof rack. Stock na gulong since 4 years ago. Siyempre, may sticker natin yan. Siyempre, may sticker natin yan. So, okay. Ano sa palagay mo, okay pa yung katawan niya?
Okay man.
Walang fading. Yung bubong. Ay, ito, bubong. Tingnan mo nangyari sa bubong niya. Hawakan mo nga yung bubong niya.
Didikit sa kamay ko yan.
Hawakan mo to. Tignan natin ha. May mga ano eh. O baka dumi lang sa bahay nila. O dumi lang sa bahay nila. So, no parking to. So, may mga nasisira na mga goma. Goma. Diyan sa'yo, walang irregularity na goma. Wala. So, parang, ewan ko lang ha. Palagay ko kasalanan niya na to kasi, tignan mo, kasalanan niya na to.
Eh, nasa labas nakapark eh. Di masagi ng
Yun, wala kasing parking to. Ang gugustuhan ko lang dito, prangkahan tayo sa Jac kaysa sa competitor niya, no. Meron siyang tire sa likod. Ayan, no. Nandito na yung tire niya na extra. So, pasok tayo. Ewan ko kung gumagana pa ang remote. Oh, working.
Oh, yun oh.
So, syempre, di nag-awang.
Hindi nag-awang.
Napaka-Gnet.
Ano to?
So, sagad na to si Jac. So, pasok tayo. Napakainit, no? Okay. Tanggal tayo ng payong sa loob, no? So, yan. Smooth naman si Jac. So, may nakalagay pa rin siyang please close the door. Check natin. Start. So, parang issue. Di ko alam kung belt ba yon or what. So, aircon tayo. Kailangan niya na rin magpalinis ng aircon. So, ano to? So, yan siya. Tignan natin ha. I-set up lang namin itong jac ni Bayaw. Kita ko, ewan ko lang kung ito na yung issue dito sa jac. Ewan ko lang kung totoong issue talaga niya kasi ang odo natin ay 22,201. Running at 4-year-old na tong si Jac. So pag tinapakan natin, parang anong ano niya na, o kailangan ng itulak. Ayan. So parang hindi ko alam kung issue na yan or kailangan na natin palitan. So buti na lang full tank to kasi hiniram ko lang tong auto ng aking bayaw. So Sabi ng asawa ko, okay pa aircon? Malamig pa?
Oo, bilisan na natin kasi 4:30 may meeting ako.
So ito na tayo ngayon. Simula nung nabili to ng bayaw ko, first owner siya. Sa first vlog ko, ito rin ang rason kung bakit ako na-vlog. Itong sa bayaw ko na tong jac s1. So actually, binili to ng bayaw ko. Reasons niya lang daw is nabusog siya sa specs nito. Specs wise kasi may ganyan siyang infotainment system. Tapos kung titignan niyo yung gauge niya is medyo digital na, no? Semi, kung tawagin natin. Ayan. Digital na yung RPM. Pero yung clock ay yung RPM niya, ay yung odo niya is ganun pa din. Standard. Average consumption ng jac is nasa 10.5. Hindi nagfi-flicker yan. Siguro sa camera FPS lang. Ayan. So, yun nga lang. Nangyari lang dito sa bayaw ko, syempre, okay pa naman yung jac niya. Pero yun nga lang talaga, nagkakaroon na siya ng wear and tear. Itong jac ng aking bayaw, kung titignan ninyo. Kasi, unang-una, ang lubog na ng clutch. Secondly, yung ito, yung cambio niya. Try nyo na lang sa ibang mga manual cars kung pwedeng itulak. Kung matutulak nyo siya. Pero ito, natutulak na namin while cruising. So, which is unsafe yun. Ewan ko lang kung bakit ganon.
Wala na, finish na.
So, kasi syempre automatic cars tayo. Pero yung sa steering ng jac, ang masasabi ko, eh okay talaga. Malambot. Ayun, nakikita nyo, one hand lang gamit ko. Tapos, yung preno niya, kailangan ng pa-adjust ng bayaw ko. Ayan. Pero okay, ayun, oh. Ang bilis bumalik ng manibela. Ayan. So, sa tagal na 4 years nito na nakabilad sa rain or shine, kasi sa condo sila nakatira, wala silang sariling parking, no? So, medyo gumanit na yung
Hindi, yung condo na yun, wala kasing basement parking.
walang basement parking.
Walang covered parking.
O, yun. So, wala siyang option to park na dun sa basement, kundi sa ganyan, sa mga ganyan lang sa condo, sa parking nila, tapos arawan, open, tapos agawan pa.
Parking ng condo, open.
Ayan. So, okay pa naman yung jac. Yun nga lang talaga. Ang downside lang pala nung owning, no? Owning ng car nito is nung nagpunta kami ng asawa ko sa show, recently lang yon, kung Mias yata yon, meron jac doon. Tinanong namin yung mga jac na mga pick-up kung affiliated sila sa mga jac na ganito, mga subcompact car. Ang sagot nila sa amin ay, ano sabi nila sa atin?
Hindi daw. Wala daw silang nilalabas na ano.
Wala daw nilabas na gantong jac.
Puro truck daw ang Nila.
Truck daw.
Wala daw silang nilabas na mga kotse.
So yun nga, nawala sila nila. Yun ang sinabi, di ba? Yo, so hindi naman kami magsisinungaling, pero yun ang sabi sa amin ng isa sa mga ahente doon, which is yun nga, na wala daw nilabas na gantong auto ang JAC. Ang nirelease na nila is more on trucks lang. So tinanong ko kung kanilang model yon, wala daw. Pero sabi ng bayaw ko, kaya niya to binili way back 4 years ago.
Ang sabi ng agent sa kanya, kasi ano, sila ang nire-release daw nila ay mga truck. Kaya, oh, ngayon, ang sabi ng mga ahente ngayon, oh, wala po kaming nilalabas ng mga kotse.
Pero ngayon,
Truck lang po ang nilalabas namin. So, ayun.
nakakalungkot lang na sino nagsasabi ng totoo, no?
Hindi natin alam kung sino nagsasabi ng totoo.
Yung pinagbilhan ng bayaw ko 4 years ago or yung nakita namin sa car show.
<laughs> Ngayon,
Eh, syempre, dun pa lang, no? It's a big, a big red flag, lalo na gantong auto. Eh, sumugal yung bayaw ko sa ganitong auto.
Wala na, finish na.
No, na yun ang binida na sila ay merong mga trucks. Pero, claiming nung event is wala na.
saan na ang kasa ngayon?
So <laughs> actually, nagtanong-tanong din ako sa mga groups ng ganito, kung saan ang kasa nito, no, sa FB group ng JAC s1 owners. Sabi doon is wala na daw talagang kasa or service center tong si JAC na to. So, nakakalungkot lang <laughs> isipin na wala na. Pero yung engine niya for 22,000 kilometers, umuungol pa.
Magaling mo pala dyan ah.
Ano?
Hindi ko alam ah.
Ayan, ibig sabihin nakukulangan kasi siya sa gas. So mamaya dito sa may kaliwa natin, try natin bumirit-birit ng bahagya kung okay pa talaga tong si JAC. Na masubukan natin yung engine response.
Wala na, finish na.
So, ngayon, titignan natin yung response, no? Okay pa yung response ng engine. Considering na 22,000 kilometers nga lang naman talaga yung tinakbo na itong engine, is okay na okay pa. Yung aircon natin, nabilad siya sa araw ngayong hot summer, hindi na pala summer, rainy day na, no? Pero mainit. Nabilad, lahat naka-leather. Ayan, naka-leather to, leather seat. So, lumamig naman yung auto, napalamig niya. Ayan. Pero, hindi pa todo yung fan natin, ha? Oh, yan ang pinakasagad, which is OA na. So, palagay natin mga ganyan lang. Malamig yung auto na to, considering nga na nasa labas lang yung parking. And then, isa lang napansin ko, ang tibay ng kanilang dash.
Hindi siya nag-crack. Hindi rin siya nag-fade, no?
Oo, hindi.
Hindi nag-fade. Hindi siya nag-fade, hindi siya nag-crack. 4 years to.
O baka dahil laging may payong si Jet.
Pwede din.
Lagi niya lalagyan ng, anong tawag doon? Sunshade?
Sunshade. Pwede din na nilalagyan ni Jet yon. Issue din ni Jet dito, nung unang-una is yung shocks. 6 months mahigit bago dumating yung parts. Which is a big <laughs> pangit ng ganong serbisyo, no? Na 6 months mo masisira na syempre yung ball joint mo, kung ano-ano, na sira na yung shocks mo.
Wala na, finish na.
Tapos issue din number natin is itong kanilang bintana. Sa bintana, eh sira na. Ito, wala na, hindi na bumababa to. So, driver side pa na sira. So, syempre napaka hassle niyan para sa atin. So, sa ilaw naman natin, bulbs niyan, okay. Businang pamputo, okay na okay pa din naman si Jac S1. Kung bibili kayo ng second hand dito, think thrice. Hindi ko naman sinisiraan dahil sa bayo ko to, baka mamaya benta niya. Pero ang iniisip ko lang, no, siyempre si safety ko din yung mga nanonood na ang hirap bumili ng isang sasakyan na wala ng parts, na wala ng service center. Kumbaga sa ano, wala na kayong pagbibilan ng spare parts.
Wala na, finish na.
Shopee, Lazada Racings na lang ang pupuntahan ninyo. Doon na lang yung mga pagpipilian niyo, which is napaka tawag nito, hindi siya reliable pag ganun. Na ganun yung gagawin ng isang manufacturer na iniwan niya na yung produkto niya na sabi ng bayo ko, eh wala na nga daw talaga tong service center. Pati sa group. Ayan. So, malamig yung aircon.
Yan na.
Okay na okay pa. At binili ng bayaw ko to is meron siyang tinatawag na TPMS or yung Tire Pressure Monitoring, basta yan. TPMS. Meron siya niyan. Tapos itong infotainment, kasi yung iba noon, yung alternative nitong brand ng Jac, yung mga ibang cars, eh wala pa nito. So, back natin. Ayun o, TPMS. Right front tire sensor is lost. Please inspect and maintain it. Kaya pala siya zero. Kaya pala naka-on siguro dito. Ayan. Tapos, pressure niya sa harap is 44, 41 degrees, 41 degrees. So, yan. Tapos, ito, binili na lang to niya sa palagay ko. Binili niya na lang to sa Lazada Racing. Ilaw. Working pa.
Ayan, working pa yung ilaw natin. Working pa. Ito na to. So, wala. So, ito yung map light. Ayan, nakalagay naman kung on, doors, or off. Ayan, so naka-door siya. Ayan, okay pa. Oh, smooth na smooth. Tapos, yung leather niya, no, ang ganda kasi nito din, kasi racing feels nga, na hindi pa siya pumuputok. Pati to, hindi rin pumutok. Pero, hindi ko lang alam kung bakit sa aircon niya nagkagano'n ng ganito. Ayan, ayaw sumubo. Ayan. Madumi. Tignan natin. Ko alam. Pero bakit dudumi ng ganyan yan? Ayan, madumi. Ayan siya. So, ganyan. Pati dito eh, oh. Ito, oh. Sa door handle ng ano to ah, driver. Ayan. So, madumi siguro, kaya ganyan. Kailangan ipalinis, pero abot hanggang dito eh. Sa dito, sa central ano eh, sa center eh, maabot siya. So, ito, sa ibang brand nung way back 4 years, makuha mo lang yung ganitong setup packages sa mamahal na brands. Pero sa JAC is meron siya. Tapos, yun nga lang, wala ka ng room pag ito ang kinuha mo. Pero ito namang content natin na to is owning a JAC, which is hindi pumutok yung dash. Ayan. Ito, meron siyang ganito dito, armrest. Kung ko nilagay niyo na lang ba yan. So, okay na okay pa naman. Ito. Working. Working siya. Signal light natin. Tignan natin kung nagbi-blink pa ba. So, ulitin natin. Ba't ganun? Paano mamamatay yung signal light? So, ganun. Medyo mahirap pala para sa akin kasi hindi tayo techie. So, nakikita niyo yung fog light niya. Pag inon mo, on. Pag ni-left turn mo yung manibela, ayan, hindi umiilaw yung sa fog light. Pero pag in-off natin yung switch, nagsisilbi siyang turn signal sa harap. So, yan ang configuration ng aking bayaw. May issue pa kami ng aking asawa. Sinasabi niya nangyari kay Jet. Pag tinapakan ko yung clutch ng super todo, sagad sa bones, marinig nyo. So, dapat, ano, pag dinahandaan mo siya, kakaskas ang gear. Dapat, biglaan. So, wala nang service center eh. So, paano na?
Wala na, finish na.